Good day! Ito na po ang part 5. Hoy, nandyan na pala kayo. Ang bati ni Presi kay Aldo at Lynette na halos magdikit na ang mga mukha sa pabulong na nag-uusap sa library. Sinundan pala ni Presi si Aldo. Nagulat ang dalawa at naglayo ng upo. Nahiya pa kayo? Okay lang yan. Wala naman dito ngayon yung boyfriend ko eh. Kantsaw ni Presi. Anong pinag-uusapan niyo? Ang makulit na usisa ni Presi. Ah, eh kasi nire-request ko itong si Aldo na lumabas kami para makapag-reconnect. Paliwanag ni Lynette. Reconnect o baka naman may gustong mangyari? Bulalas ni Presi sa kaibigan. Shh, lakas naman ng boses na to. Sige, ibando mo pa. Saway naman ni Lynette. Basta kami ni Aldo, may lakad bukas ng gabi, di ba Aldo? May pagmamalaking sabi ni Presi. Saan kayo pupunta at ano namang gagawin niyo? May pagkagulat na tanong ni Lynette. Sa lodge, para mag-connect. Malanding sagot ni Presi. Ganon, sama naman ako. May pananghiling na request ni Lynette. Anong sama? Eh may gagawin kami no? Pagtutol ni Presi. Ano ba naman kayo? Kung mag-usap kayo parang wala ako dito ah. Pabulong, ngunit madiing saway ni Aldo. Tanong mo dyan kung okay sa kanya na sumama ka. Sabay nguso ni Presi kay Aldo. Kala ko pa naman masusolo ko tong machong tropa ko. Pagmamaktol ng dalagang tropa. Aldo, please sama naman ako. Pakiusap ng ex ni Aldo. Kakamot-kamot na lamang si Aldo sa kanyang ulo. Watch ka lang ha, hindi ka pwedeng sumali. Sagot ng binata. Oo Aldo, manunood lang ako. Sagot ni Lynette, pero nahuli ni Aldo na nagngitian at nagkindatan ang magkaibigan. Pinalampas niya na lamang yun. So Lynette, sabi ni Aldo, ako daw ang magbabayad sa room kaya ikaw ang sa food at drinks ha. Pahayag ni Presi. Saan tayo magmi-meet bukas? Pahabol na tanong ni Lynette. Doon na lamang sa karinderya ni Nana Lita. After school, mga 5:30. Sagot ni Presi. Ah, okay. See you both tomorrow ha. Uwi na ako. Paalam ni Lynette, sabay halik sa pisngi ni Aldo. Ah, sabay na rin ako sa'yo.
Sabi ni Presi sabay tayo at halik din sa pisngi ng binata at nag-high five sa best friend. Naiwan si Aldo na tuliro. Hindi pa lubos na unawaan ang kapapangyari lamang. Ha? Anong nangyari? Parang hindi ako kasali sa desisyon ah. Kakamot-kamot sa batok ang binata. Lumabas na rin ang binata sa library. May nag-text sa kanya at si Miss Reyes. Aldo, dinner tayo after school. Usap tayo ulit. Sunduin mo ko sa faculty. Okay ma'am, so 5 kita susunduin? Maybe 5:15? Alas 5 pa lang ay nakatambay na si Aldo sa labas ng faculty. Sinong inaantay mo dyan, Aldo? Tanong ng isang female faculty na dumaan. Ah, si Miss Reyes po, ma'am. Ngumiti at tinignan na makahulugan ng teacher si Aldo. Napangisi naman ang binata. Eksaktong 5:15, lumabas sa faculty si Miss Reyes. Titig na titig si Aldo. May ibang pintig ang kanyang puso. Mahal na nga niya ang guro. Hi Aldo, matagal ka bang naghintay? Ah, kararating ko lang ma'am. Pagsisinungaling ni Aldo. Agad na inakap ni Miss Reyes ang braso ng binata. Habang sila naglalakad, mapapansin na pinagtitinginan sila ng mga estudyante. May maririnig pang mga comments tulad ng, "Sila na ba talaga? Swerte ni Aldo ah. Nakakainggit naman." San tayo, ma'am? Tanong ni Aldo. Okay ka kung sa Max tayo? Ma'am, eh kulang yung pera ko eh. Ano ka ba? Siyempre ako ang taya. Ako ang may trabaho eh. Nakangiting sagot ni Miss Reyes. Nakakahiya naman ma'am. Palaging ikaw na lang ang nagbabayad. Pag may trabaho ka na, ikaw ang laging pagbabayarin ko. Malambing na sagot ng guro. Of course ma'am, ako yung laging magtitreat sa'yo. May ngiting paniniguro ng binata. Maraming tao sa restaurant, pero may nakuha silang bakanting lamesa. Meron pa silang nakita na ilang kilala from the university. Pero baliwala lang kay Miss Reyes. Napakalambing nito sa binata na medyo naiilang naman. Hindi kasi nasanay. Dati, hindi nga niya hinahawakan ng guro kahit sa kamay. Pag sa public sila, pero ngayon, panay ang yakap sa kanyang braso at kamay at may pahaplos-haplos pa ang guro. Nang nakaupo na sila magkatabi, bumulong si Aldo. Ma'am, bakit ang sweet-sweet niyo sa akin? Ayaw mo ba? Malambing na sagot tanong ng dalaga. Gusto ma'am, hindi lang ako nasanay na ganito tayo in public. Eh di masanay ka na. <laughs> Matamis na tugon ng gurong ka-MU. Dumating ang waiter at umorder si Miss Reyes. One whole chicken, pakichop na ha. Two fresh lumpia, pansit canton at sagwat gulaman drinks. Dami naman ang in-order mo, ma'am. Eh, kaya natin yan. Kaya mo yan. Laki kaya ng katawan mo. <laughs> Pabirong sabi ng dalaga. Masaya ang dalawa at hindi man lang nabanggit ang nangyari kaninang pagsugod ni Natalie. Pagkatapos kumain, nagyaya si Miss Reyes. Tara, punta tayo sa hotel. Halos mabilaukan si Aldo dahil sa pagkabigla. Hotel, ma'am? Anong gagawin natin doon? <laughs> Ano bang iniisip mo? May magaling daw na guest singer tonight. Manunood tayo. Ikaw ha? May plano ka ata sa akin. <laughs> Aliw na aliw na sagot ng dalaga. Ikaw kaya ang nagbanggit ng hotel, ma'am. Hindi naman ako eh. Nahihiyang sagot ni Aldo. Aldo, matanong ko lang. Eh, ilan na ba yung nakakasama mo sa higaan? Halos maibuga ni Aldo ang tubig na kanyang iniinom. Tinignan ng KM yung guro at sinisigurado kung ito ay seryoso. Mukhang serious ang dalaga, pero hindi naman makasagot si Aldo. Sagutin mo, kung hindi, kukurutin kita dyan. Babala ng dalaga. Napilitan si Aldo na sumagot pero hindi masabi kaya nagmostra ng dalawang daliri. Talaga? Nakadalawa ka na? Mali, delete. Nakakadalawa ka pa lang? Tumango ang binata. Kilala ko ba? Patuloy na pagtatanong ng kaemyong guro. Eh marahil nakita mo na sila pero hindi mo naman kilala, ma'am. Matapat na sagot ni Aldo. Taga-university ba? Yung isa, ma'am, pero yung isa hindi taga rito sa Batangas. Ang ibig sabihin ni Aldo ay hindi taga Batangas City, pero pwedeng i-interpret ng nakarinig na hindi taga Batangas Province. Uminom muna ng tubig ang guro bago muling nagtanong. Kwento mo nga sa akin, in details ha. Kami mga babae, eh gusto yung detalyado. Anong in details, ma'am? May pagmaang-maangan na tanong ni Aldo. Eh, di yung pinaggagawa niyo. Diretsong sagot ng dalaga. Medyo bumilog ang mga mata ni Aldo dahil sa gulat. Pabulong lang ang pag-uusap ng dalawa dahil maselan ang kanilang pinag-uusapan.
Baka may makarinig, ma'am. Huwag naman dito. Lumabas sila ng restaurant at sumakay ng tricycle papunta sa hotel na may mini concert. Bago pumasok sa hotel, nakiusap si Aldo. Ah, ma'am, pwede bang saka na ako magkwento? Tinignan ng guro ang binata. Naawa siya dito kasi mukhang hiyang-hiya kaya sinabi niyang, "Okay, next time na lang pag tayo lang dalawa. Pero make sure you'll tell me everything as in all ha, okay?" "Promise, ma'am. Sasabihin ko sa'yo ang lahat." Nakahingang sagot ni Aldo. Pinanood ng dalawa ang mini concert. Magaling ang guest singer, so enjoy silang pareho. Ihahatid ng binata ang dalaga sa bahay na to pagkatapos ng concert. Pagpasok sa gate, agad na yumakap ang guro at hinalikan si Aldo sa labi. Mapusok ang halik ng dalaga. Tumingin sa may bintana ang binata. Nag-aalangang makita sila ng mga magulang ng guro. Ayaw niyang mapahiya sa mga ito. Sa unang pagkakataon ay may nahawakan ang mga kamay ni Miss Reyes. "Ah, ma'am, baka makita tayo ng mga magulang mo. Wala sila, Aldo. Pumunta sa Malvar, sa kapatid ni Mama. Mamaya pa raw sila makakauwi." Paliwanag ng guro. 9:00 pa lamang ng gabi. Tara, pasok tayo sa loob, Aldo. Iyaya ng dalaga. Pumasok nga sila sa loob ng bahay. Maganda at magarbo ang loob ng bahay. Mukhang mga mamahalin ang gamit. Feel at home ka ha. Kukuha lang ako ng juice. Pwedeng maki-CR, ma'am? Ihing-ihi na kasi si Aldo. That door on the left. Miss Reyes pointed to the CR. Kahit ihing-ihi na, hindi agad makalabas ang ihi ni Aldo. Dahil sa kaba kaya medyo siya ay natagalan. Nang lumabas siya ng CR, ay nakangisi ang ka-MU guro. Ang tagal ah. Kantsaw ng dalaga. Halika, upo ka sa tabi ko at inumin mo tong juice na tinimpla ko. Tumalima naman ang binata. Pagkainom at pagkababa ni Aldo sa baso, bigla siyang niyakap at muling hinalikan ng dalaga. Lumaban naman si Aldo. Bumulong ang dalaga. Ah, Aldo, gawin mo na sa akin yung mga bagay na ginawa mo doon sa may dalawang babae na sinasabi mo. Hindi, ma'am. Kukunin ko lang yan kapag kaasawa na kita. Pero pwede kong gawin yung ilang bagay. Pero hindi ang bagay na iyon. Pumayag naman ang magandang gurong ka-MU. Pinaranas ni Aldo ang ilang bagay na ginagawa niya kay Lynette at kay Natalie kay Miss Reyes.
Makikitang tila wala na sa sarili ang guro at pinaubaya na ang kanyang sarili. Wala na siyang pakialam na mga oras na yun. Napapapikit pa at napapahawak sa damit ni Aldo dahil na rin sa tinatamasa ng mga oras na iyon. Hindi nga nagtagal ay narating ni Miss Reyes ang rurok. Ngunit si Aldo hindi na pumayag na ibalik ni Miss Reyes ang ginawa niya rito. Aldo, ayaw mo ba talaga? Next time na lang, ma'am. O sige, next time na lang. Pero from this time on, dapat ay honey na yung tawag mo sa akin. Malambing at matamis na turan ng dalaga. Yes, honey. Ang tugon ni Aldo. 10:30 na ng gabi nang may nag-text kay Miss Reyes. Kinabahan si Aldo dahil akala niya ay CP niya ang tumunog. Ay honey, pabalik na pala sila mami at papa. In 15 minutes eh nandito na sila. Ah, ganun ba? O sige na, mag-ayos ka na ng sarili mo at aalis na ako. E baka mamaya abutan pa nila ako dito. Ang sabi ng binata. Tumayo sila at muling nagyakapan at naghalikan. Kapwa humihingal nang bumitaw ang kanilang mga bibig. Nang makapag-ayos, inihatid ng dalaga si Aldo sa gate. Sara mo agad tong gate ha? Bago sinara ang gate, sinabi ng gurong, text mo ko pagdating mo sa inyo ha? Yes, honey. Malambing at may ngiting sagot ni Aldo. Habang nakasakay sa jeep, nakatanggap ng text si Aldo mula kay Miss Reyes na dumating na ang mga magulang na to. After 10 minutes, ay nakarating na rin siya sa kanilang bahay. Ipinaalam agad ito ng binata sa dalaga. Habang nakahiga, iniisip ni Aldo ang usapang pagkikita niya sa dalawang dalaga kinabukasan. Parang nakukonsensya siya. Mahal niya ang guro at pakiramdam niya ay mahal na nga rin siya na to. Pero baka totohanin ni Presi ang banta nito na ibibisto siya kay Miss Reyes. Nakilala niya at nakasama pa niya yung GF ni Mr. Bulaklak na walang iba kundi si Natalie. Nakatulugan niya na ang bagay na bumabagabag sa kanya. Bukas ko na lamang po problemahin to. Ang huling nasa isip niya bago nakatulog. Nagising si Aldo alas 7 ng umaga dahil sa tunog ng kanyang cellphone. Si Miss Reyes tumatawag. Good morning, honey. Kamusta yung honey ko? Ang masigla at napakalambing na pagbati ng ka-M yung guro.
Good morning, honey. May pagkaasiwa ang pagtawag niya ng honey kay Miss Reyes. Yan, honey mo na talaga ako. Dinner tayo mamaya ha? Mamayang gabi? Eh naku, may group study kami for the coming finals, ma'am. Ah, honey. Ganun ba? So, tomorrow na lang? Yes, sure. Tomorrow dinner tayo. Good. See you at the campus today, honey. See you later, honey. Pagtatapos ni Aldo. Sa university, after his first class, nakasalubong ni Aldo si Presi. Bumulong ito sa kanya. Ready for tonight? Turan nito sa kanya. Napapailing na lamang ang binata. Mukhang napasubo na. The day went by fast. Dumaan muna sa may faculty si Aldo para magpakita at magpaalam kay Miss Reyes. Ngiting-ngiti ang guro nang makita siya kaya naman feeling gwapo ang binata. Oh honey, galingan mo yung pagre-review ha. Sabihin mo sa study group mo dapat focus study lang kayo. Ang bilin ng KM yung guro. Yes ma'am. Ah, honey pala. Tatawa-tawang sagot ni Aldo. Mas maaga ng konti sa usapang 5:30 at dumating si Aldo sa meeting place. Umorder siya ng sandwich at soft drinks. Hindi nagtagal ay magkasabay na dumating ang magkaibigan na sina Lynette at Presi. Agad silang lumabas ng karinderya, sumakay sa tricycle at pumunta sa lodge. Na makapag-check-in sila at papunta na sa kanilang room, medyo nadidinig ni Aldo ang usapan ng dalawang room boys. Pare, dala-dalawa ang kasama. Ang gaganda pa. Swerte naman niya. Mukhang barako pare kaya kayang-kaya yan. Mukhang tatagal eh. Napangisi na lamang si Aldo. Hindi naman naulinigan ng dalawang dalaga ang usapan ng mga room boys dahil busy sila sa pagbubulungan. Sa loob ng room, inilabas agad ni Lynette ang mga laman ng kanyang malaking bag. May soft drinks in can, chichirya, may isang bote ng brandy at mga sandwich. Handa talaga. 4 na oras lang ang kinuha nilang short time para bago mag-10 ng gabi ay nakauwi na nga sila. Aldo, tara maligo. Aniyaya ni Presi. Nandun na rin lang, hindi na nagpakipot pa si Aldo. Eh hindi pa nakakapasok ng banyo. Agad nang sinunggaban ng halik ni Presi si Aldo. Ito namang si Aldo, eh hindi na rin nagpigil pa ng damdamin. Ang halik ay napunta sa isang bagay. Isang bagay na matagal nang pinapangarap ni Presi. At nangyari na nga yun. Tuwang-tuwa ang dalaga dahil naranasan niya na rin ang matagal niyang pinapangarap.
Matagal bago sila lumabas ng CR. Uy, mukhang may naganap na ha. Ang tagal niyo eh. Kantsaw ni Lynette. Merienda muna kaya tayo? Yaya nito kina Presi at Aldo. Masarap ang dalang merienda ni Lynette. Na-replenish ang kanilang energy. Next round, Aldo. Sa bed naman ha. Malanding yaya ni Presi. Susulitin talaga ang gabing yun. Mamaya-maya naman, kakakain lang natin eh. O sige, 10 minutes rest lang ha. Demanding na sagot ni Presi. Napatingin si Aldo kay Lynette at nahuli niyang nakatitig ito sa kanya. Kamusta ka na? Simpleng tanong ni Aldo. Hindi naman agad sumagot ang dalaga. Heto, okay naman. Pero namimiss ko yung tayo. Tapat na sabi ng dalaga. Eh bakit? Kamusta ba kayo ni Reggie? Okay naman, pero ingat na ingat siya. May pagka-gentleman na at hanggang halik lang at yakap. Takot na i-break ko ulit siya eh. Eh mabuti naman at nagbago na siya. Titig na titig si Lynette kay Aldo. At sa harap ng best friend ni Presi ay diretsyong tinanong si Aldo. Pwede pa bang maging tayo ulit? Nagulat si Aldo at hindi agad nakasagot. Parehong naghihintay ang dalawang dalaga sa isasagot ni Aldo. Malabo. Malabong malabong mangyari yon, Lynette. Let's just be friends. Prangkang sagot ni Aldo. Medyo mangiyak-ngiyak si Lynette pero nagawa pa rin ngumiti. Okay Aldo, at salamat. Hindi mo pinagkait sa akin yung pagkakataong makasama ko kayo. Kahit na nanonood lang ako. Galingan mo ha. Tulad nung sa atin dati. Eh yan kasing kaibigan ko eh. Init na init na. Ang litanya ni Lynette. Napangiti si Aldo sa mga sinabi nito habang si Presi ay panay lang ang tawa. Oh, naka 10 minutes na. Paalala kay Aldo, sabay hila dito patungo sa kama. Hindi mapigilang mamangha ni Presi dahil sa kamatsuhan na taglay ni Aldo. Ang tagal kong hinintay ito, Aldo. Malambing na sabi ni Presi dito. Sa puntong yon ay halos masira na ang matibay na kama dahil sa panggigigil nila sa isa't isa. Hindi malaman kung ano ang gagawin ni Presi. Tila baliw na mga oras na iyon. Mahigpit niyang niyakap ang matipunong katawan ni Aldo na tila ba ayaw ng pakawalan ng mga oras na iyon. Kung pupwede lang ay ayaw na niyang matapos sa mga sandaling iyon dahil matagal niyang pinangarap na mangyari iyon.
Ilang oras ang lumipas at napadpad nila ang rurok. Parehas na bagsak at pawisan na matapos. Si Lynette naman ay hindi na kayang pigilan ang nararamdaman. Agad na lumapit kay Aldo at ito ay biglang hinalikan. Kahit napagod si Aldo, ay hindi niya pinalampas ang pagkakataong iyon. Makikita ang kasabikan sa mga mata ni Lynette. Kaya naman si Aldo ay hindi na nagpatumpik-tumpik pa. Eksaktong 9:30 p.m. nang lumabas sa lodge ang tatlo. Lahat sila ay nakangiti at satisfied. Naghiwalay na sila. Si Aldo ay sumakay ng jeep papunta sa kanila sa San Pascual at nagtricycle naman ng dalawang dalaga pauwi sa mga bahay na to. Hapong-hapo si Aldo, subalit hindi pa siya dalawin ng antok. Alas 11 na ng gabi. Tinawagan niya ang kaemyong guro. Agad niya ring pinutol ang tawag, parang miss call lang para tawagan siya ni Miss Reyes. Kulang kasi ang kanyang load. Wala pang 30 segundo nang nagring ang CP ni Aldo. Honey, kamusta? How was your group study? Sorry ah, nagising yata kita, honey. Okay naman ang group study, may nagawa kahit paano. Namiss kita, honey. Gusto ko pa namang gawin ulit natin yung tulad kagabi. Malambing na may tampong tono na sabi ng guro. Talaga, honey? Gusto ko rin. Namiss na kita rin eh. Tapat na sabi ng binata, kahit na kayayarin niya lamang. So tapos na ang kay Presi. Bayad na ako dito. Sorry Tol Arnulfo. Blackmail yung ginawa sa akin ng GF mo. Sorry Reggie. Amano sa tayo sa pag-agaw mo sa akin kay Lynette. Si Natalie na lang. Sana may mangyari pa para magkalayo kami. Ito ang mga iniisip ni Aldo. Mahal niya si Miss Reyes. Pero kapag naging official na magnobya na sila, eh hindi na siya gagamit ng iba. Subalit, mapapangatawan ba niya ang desisyon na ito? Gayong magiging LDR sila ni Miss Reyes?